Panatang Makabata. Ako, si Patricia May P. Alenio, S S G President ng SICO one point zero Integrated National High School.
Ako, si Kesley Sumaoy, Vice President.
Ako, si Renz Patrick Razon.
Ako, si Rexy Panganiban, S S G Auditor ng SICO one point zero Integrated National High School.
Ako, si Mariel Ilandicho, S S G Grade eight, P I O ng SICO one point zero National High School, Grade seven to twelve.
Ako po si Odessa May Shorty de Cepeda, Grade twelve Peace Officer.
Ako, si Bea Malaba, Grade eleven Peace Officer.
Ako si Sophie Yasay, S S G Grade ten Peace Officer ng SICO one point zero Integrated National High School.
Ako si Benedict V. De Chavez, Grade eleven S S G Representative.
Mary Grace Gabia, Grade eight Representative.
Ako si Kimberly Gonzalvo bilang mamamayang Filipino.
Ay kinikilala ang kahalagahan ng mga bata sa lipunan.
Dahil dito, ako ay nangangakong isulong, protektahan, igalang at pangalagaan ang karapatan ng bawat bata. Anuman ang kanilang kulay, kasarian, lahi, relihiyon, kultura, estado ng buhay, may kapansanan man o wala.
Upang matiyak ang kasiyahan ng mga bata,
naniniwala akong nararapat na matamasa nila ang mga ito.
Maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad.
May tahanan at pamilyang nag-aaruga ng tama.
Naninirahan sa payapa at tahimik na lugar.
May sapat na pagkain at malusog at aktibong pangangatawan.
Mahubog at mapalago ang mga kakayahan sa pamamagitan ng edukasyon at pakikilahok.
May mga oportunidad na maipapahayag ang isip, pananaw at damdamin.
May proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan.
May pagtatanggol at matutulungan ng pamahalaan sa lahat ng panahon.
Sa tulong ng Poong Maykapal, ay aming isasagawa at isasabuhay ang lahat ng ito. Dahil ang mga bata ang pag-asa at siyang magpapaunlad sa ating bayan.